Nitong mga nagdaang araw, kumalat ang iba't ibang balita na diumano'y pasok na si Kevin Quiambao sa lineup ng Sacramento Kings para sa N B A two K twenty-six Summer League. Sa kasamaang palad, isa pala itong fake news at aminado akong isa ako sa mga nabiktima at nakapaglabas ng maling impormasyon. Iba't ibang sports pages at accounts ang nagbahagi ng balitang ito, dahilan para maniwala rin tayo na totoo ito. Dahil sa mabilisang pagkalat ng impormasyon, naglabas mismo si Kevin Quiambao ng pahayag sa kanyang Instagram na pansamantala muna siyang hindi magbibigay ng updates dahil sa paglaganap ng mga maling balita. Dahil dito, ako po ay taos-pusong humihingi ng paumanhin sa inyo, lalo na sa mga patuloy na sumusubaybay kay K Q. Isa rin ako sa mga nabigla, umasa, at agad na nagbahagi ng hindi pa kumpirmadong impormasyon. Ngayon, narito na po ang opisyal na update patungkol kay Kevin Quiambao. Wala si Kevin Quiambao sa roster ng Sacramento Kings para sa N B A two K twenty-six Summer League. Opisyal nang inanunsyo ng Sacramento Kings ang kanilang fourteen-man lineup para sa N B A two K twenty-six Summer League na gaganapin mula ikasampu ng Hulyo hanggang twenty sa Thomas and Mack Center sa Las Vegas. At kapansin-pansing wala ang pangalan ni Kevin Quiambao sa listahan. Pangungunahan ng sophomore guard na si Devin Carter, twenty twenty-five N B A Draft twenty-fourth overall pick na si Nick Clifford, at forty-second pick na si Maxime Raynaud ang Summer League team ng Kings. Matatandaang nadikit ang pangalan ni Quiambao sa Kings matapos siyang makita sa Sacramento nitong mga nakaraang linggo. Bilang back-to-back U A A P M V P, marami ang umaasang makakakuha siya ng oportunidad sa Summer League bilang susunod na kinatawan ng Pilipinas sa N B A. Ngunit nilinaw ng kampo ni Quiambao na wala pang formal na kasunduan o kontrata sa kahit anong N B A team sa ngayon. Gayunpaman, hindi pa ito ang katapusan ng kanyang N B A journey. Patuloy na nagsasanay si Quiambao sa Sacramento kasama ang mga N B A level coaches at sinisipsip ang bawat aral na makukuha sa kanyang training doon. Kapag dumating ang pagkakataon, siguradong malaking balita ito hindi lamang para sa kanya kundi para sa buong sambayanang Pilipino. Posibleng sundan ni K Q ang yapak ni Japeth Aguilar, Ray Parks, Kai Sotto, at Kiefer Ravena, mga Pinoy na nakaranas ding makapag-training sa N B A Summer League. Hindi man siya kasama sa lineup ngayong taon, nananatiling buhay ang pangarap ni Kevin Quiambao, at araw-araw niya itong pinagsusumikapang maabot.